Guys. Sa kuweba na to. Guys. Hello guys, uh, magandang gabi sa ating lahat. So try ko dito guys matulog. Kahit samahan niyo ko ngayong gabi guys kasi akong magagawa kung wala si God. Tara guys.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Uh, Malandog, uh, Malandog, Malanog, Malanog Nature Park. So ito yung kuweba guys. Makikita nyo may mga ilaw doon sa ibaba. Sa ibaba nito. And then sa likod ng mga bahay dyan, sapa na. So medyo hihingalin ka dito kasi yung daan dito papunta matarik guys. Talagang manghihina yung tuhod mo pag pupunta ka dito. So ito yung mga nature ng kuweba. May malaking puno. Ayan, natutumba na yung mga puno guys. Dala ng hangin na malakas dito. Kasi ang lakas ng ulan dati dito guys. So dito sa kuweba na to, dito tayo mag challenge tulog. Ayan. So i-clear natin, baka may ahas dito guys. For safety din, no? So tara guys. Ay! Ito yung kuweba guys. Ayan, no? Ito yung ibabaw. So papasok tayo dito. Sa kuweba na to.
Ayan guys. So ang kwento na rito guys, uh, palasyo na to ng mga engkanto dito guys. Minsan nga nagsasabi sa akin dito, dami daw mga duwende dito na nakatira. Minsan, ang haka-haka, may nakakita dito na tikbalang. Minsan sabi ng iba rin dito, dito daw nila nakita yung ano guys, yung itim na babae. So, ako nanalangin naman ako kanina guys, nagpray ako sa aking kaligtasan. So yan, may mga ibon no, kasi may nagpupunta dito din guys, kumukuha ng mga salag, yung bahay ng mga ibon, yung mga sayaw. O, binibenta kasi yan guys. So makikita nyo dito guys, oh. Yan. Sobrang creepy guys no, at ang tahimik. Yan yung mga, according to my research guys, itong mga bato na to, kaya to na nahulma ng ganito sa pamamagitan siguro to ng, sa aking opinion lang no, sa mga tubig guys na dumadaloy. Oh. Kaya nag nagkaganon-ganon siya, tumutulis. Ito yung ano nila dito guys. Nakakatakot dito guys ah. Yan ang mga hulma ng ano guys, kuweba. Ayan o.
Grabe yung mga shape niya, no? Parang daluyan ng mga tubig. Ito, akala ko parang kahoy. Ito. Matigas pala. Ayan din. Diyan din guys, oh, malalim yan guys. Ay! Ito yung mga nature dito guys. Gusto ko sana bumaba dito kaso walang lubid. Malalim pa to guys eh. So magko-coordinate muna ako dito sa barangay guys. Try ko mag ano dito, maghanap ng guide para mapuntahan yan. So doon tayo magsisit up sa mas malinis na lugar kasi dito maputik. So ayokong humiga dito kasi patagilid yung mga daanan, doon tayo eh. Kasi mapatag, no? So magsisit up tayo dito guys. So dito ako magsisit up. Dito. Dito ako magsisit up guys. Yan. So yan, lubat na yung ano ko. Wait lang guys ha. Wait lang guys. Dito tayo magsisit up guys. So kuha muna ako ng battery guys. Change muna, change ko muna to ng yung ano, camera. So ayan, i-off ko muna guys ha. So yun na nga guys. Ayan, dito tayo higa guys.
Maga pa naman ngayon guys, mga alas dose. So ayan, try kong humiga dito ha. So, medyo madilim dito sa likod ko. So, ayan, higa tayo dito guys.
Narinig nyo guys, parang may nahuhulog ng mga bato. Parang may nahulog ng mga bato guys. So yun na guys, ah, uh, ito na yung challenge natin na humiga dito sa kuweba. So delikado dito pag, pag wala tayong kasama kasi baka bibigay itong kuweba, no? Matrap pa tayo dito. Narinig nyo guys, may bumato. So yan na lang guys, ililigpit ko muna to guys.
Tara guys. Yan, baka ma... ano pa mangyari sa atin dito guys. So, labas tayo, no? Oh. Ah. Ah. So yun na lang guys, uh, comment na lang kayo dyan. Natakot ako dun kasi may nahulog na mga bato. Baka matrap tayo sa ilalim. So yun na lang guys, sana ma-share itong video ko, ma-like. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please po, walang mawawala kung makapag-subscribe pa sa akin. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Lagi niyong tatandaan, pray before matulog. Shoutout sa inyong lahat. So yun na lang guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.